Taurus, ang mga pahiwatig para sa iyo ngayong araw ay maging maingat sa mga sinasabi, lalo na sa iyong mga kapatid o kamag-anak. May posibilidad na hindi nila makuha ng tama ang iyong mga salita at ito'y makakasakit sa kanila nang hindi mo inaasahan. Sa mga desisyon na gagawin mo, kahit na ikaw ay likas na matalino at maingat, mahalaga pa rin ang doble ingat dahil ang maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malalaking problema. Sa usaping negosyo, iwasan ang anumang pagbibiyahe o transaksyon para dito dahil walang magiging pakinabang ang iyong mga hakbang ngayon. Mas makabubuting ipagpaliban ang mga plano at suriin ng mabuti ang sitwasyon bago magsagawa ng aksyon. Sa pamilya, walang magandang aura sa tahanan ngayong araw, partikular sa usaping pinansyal. Iwasan muna ang anumang transaksyon o pagpapautang upang hindi malito at maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa loob ng pamilya. Magdulot ito ng kalungkutan sa iyong mga mahal sa buhay kung hindi ka magiging maingat. At kung may mga hiling o kagustuhan ang mga magulang, mas makabubuting ito'y sundin upang magbigay ng kasiyahan sa kanila. Ang pagbibigay ng oras at atensyon sa kanilang mga nais ay magdudulot ng mas magandang kalusugan at magpapalalim ng inyong relasyon. Sa trabaho, ang pagiging mapanuri at maingat sa bawat gawain ay magbibigay ng kasiyahan hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa iyong mga boss. Makikita nila ang iyong dedikasyon at kasipagan, kaya't posible na humanga sila at isama ka pa sa mga mas malalaking proyekto sa hinaharap. Para sa dagdag na swerte, isama ang mga kulay na color blue at color white sa iyong araw. Tandaan din ang mga numerong number 10, number 37, at number 21 dahil magdadala ito ng positibong enerhiya sa iyong mga hakbang. Huwag kalimutan, ang Libra ang iyong kaibigang zodiac sign na nagbibigay ng gabay mula sa mga bituin, kaya makinig sa kanilang pahiwatig upang mas maunawaan ang direksyon ng iyong kapalaran.